Ayan, so sa mga four by four din pala na transformer. Okay. So, itong four wheel drive, may dalawang ano yan. Una, pangalawa, ah, tatlo. Tatlo. So, yung una, naka four wheel drive ka, pero makakapagkambya ka hanggang kinta. So, permera hanggang kinta. So, yung pangalawang hila nito, hindi mo mahila pag may, may switch. So, yan, pang, pangalawa sa gitna, neutral yan. So, naka-neutral yung transmission nyo, hindi kayo makakatakbo kasi nga naka-neutral. So, pa, ang pangatlo, yan yung four low. So, four by four ka at the same time naka-low gear yung transmission nyo. So, dito naman sa kambyada, ah, pwede ka makakapagkambya hanggang permera hanggang kinta. So, ito yon sa mga transformer na ano. So, wala sila, di kagaya sa Scram na pwede ka makakapag ah, low gear na hindi naka four by four kasi, kasi nga yung Scram ay may sariling switch dito sa kanyang front drive carrier. So, yun lang sa mga D sixty-three.